No? Yung mga Duterte ay involved sa drugs at saka Pogo Syndicate. Yung mga Duterte ay uh, saksakan ng korap. Yung mga Duterte ay traitor sa bansa, pro-China. Pinalitan yung mga drug lords at saka Pogo lords, ang sarili niyang mga drug lords. Tapos sobrang uh, kurakot, no? Et cetera, et cetera. Team talaga ng mga budhi nitong dalawang ito. <laughs> Di ba? Pwede ganun eh. Pwersa ng kadiliman!
Hmm.
Oo, parang, parang witchcraft, di ba? Parang mga, mga bruha na nang, nagkukulam.
Magandang magandang araw mga kaibigan. Yes. Kumusta po kayong lahat? Saan mang panig kayo ng mundo? Yes, mabuhay po kayo. Yan. Eto po no, mainit po itong pag-uusapan natin at sigurado may mag-aalboroto na naman ng mga kampon ng kadiliman at kampon ng kaitiman. Dahil alam nyo mga kaibigan, pinagkakalat kasi ng mga alipores ni Duterte na galit na galit ang mga Marcos, no? Lalo na mga supporters, pati na mga kakampink, mm, dahil hinugot daw si Camille Villar at si Imee Marcos. Tapos, yung mga nagwawalang mga D D S mm, na ayaw sa pag-endorso ni Robin at Inday ay mga peke daw. Oo, mga peke at pakawala daw ng mga Marcos. Mm-mm. Kaya naman merong isang political analyst, yes, mm, nakita niyo na yan, si former Ronald Llamas. Okay, sinupalpal lahat ang mga ito. Okay, pero bago natin pag-usapan yan mga kaibigan, paki-like naman. Yes, salamat, maraming maraming salamat mga kaibigan. Okay. So narito muna, no, uh, pakinggan muna natin itong mga birada ni Attorney Trixie, no, tungkol sa mga kaganapan mga kaibigan. Eto.
Sabi ni Far, I hope di pagsisihan ni Inday ang desisyon na magtiwala na naman sa mga Marcos. I think this is really politics. It's, it's a game of numbers.
Mm-hmm.
Also, ibig sabihin, nakahatak si V P. Nahatak niya si Camille Villar, nahatak niya si, si, ano, si Imee Marcos. In other words, these are losses to Alyansa.
<laughs> Tanungin ko kayo mga kaibigan, kawalan ba sa inyo itong, sabihin na natin na pagbigyan na natin na nahatak si Camille Villar, okay? At si Imee Marcos. Pero alam naman natin, di ba, si Imee Marcos ay sinipa sa alyansa. So ang tanong, kawalan ba sa inyo mga kaibigan itong dalawa? Paki-comment nga mga kaibigan kung napilayan nga ba ang alyansa. Tanong lang natin yan. Mm. Ito, tuloy natin itong mga birada ni attorney.
Mayroong mga nagpapanggap na Duterte or Duterte supporters, tapos nagagalit ng ganon. Kumbaga, bakit kasama si Imee and so on. So I also checked yung mga anti-Duterte vloggers. And galit na galit sila kay Imee. And for me, that's something to think about. That's an additional argument.
Ako personally mga kaibigan ah, ang kinagagalit ko lang naman, oh, at kinaiinisan ko ay yung ginagawa nilang Senate hearing patungkol sa pagdakip, di ba no, o pagkidnap kay dating Pangulong Duterte. Dahil paulit-ulit, ayaw na naman nilang makinig sa mga paliwanag ng ating mga kasamahan sa gobyerno. Oh, kasi yung gusto lang nilang marinig yung narrative nila na dinukot, no? At hindi dumaan sa due process. Yun lang naman yung gusto nilang pakinggan, no, mga kaibigan. Diyan ako naiinis kasi sinasayang nila yung pondo ng bayan. Hmm? Galit ba kayo na sinipa itong si Imee sa Alyansa at itong si Camille Villar ay nangangamoy na rin na sipain, no, sa Alyansa? <laughs> Kaya mga kaibigan, yung sinasabi din ni Attorney Trixie, no, na after all ay politics lang ito. Yes, politika ito. Ang politika ay paramihan ng numero. Pero yung ganitong sitwasyon ni Camille Villar, ni Imee Marcos, alam naman natin yung issue ng Marcos at Duterte, ay bigla kang papanig dyan sa kadiliman at kaitiman. Ang tanong, nasaan yung prinsipyo ninyo? Yun yung tanong dyan mga kaibigan. So eto mga kaibigan, pakinggan natin si former Secretary Ronald Llamas. Matindi to mga kaibigan, talagang, at sigurado din mag-aalboroto na naman <laughs> ang mga grupo ng kadiliman at kaitiman, mga kaibigan.
Very cynical yung statement that politics is addition. Ibig sabihin, walang prinsipyo, walang programa, walang uh, vision, walang higher purpose.
Mm. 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 Yes.
Lahat ay boto lang. Di ba yun yung dahilan kung bakit ang bilis nag-unravel at nabiyak ng Uniteam?
Yes.
Hindi ba sila natuto ron?
Hmm.
Ikalawa, eh naiiba itong uh, addition ngayon. Dahil yung nag-a-add, allegedly, ay uh, mortal na kaaway na ng gobyerno. Mortal na kaaway na ng presidente. Diba? Uh, yung endorsement na yon ay katanggap-tanggap sa kanila. Kahit yung labanan ngayon ay hindi lamang simpleng open warfare, kundi existential na, na kailangan mawala yung mga Duterte or mawawala yung mga Marcos.
Mm.
Ganun ba ang ibig sabihin nila ng addition? Eh ito pa na eh. No? Durugan na ito eh. No? Existential battle between the Duterte and the Marcos. Tapos sasabihin mo, uy, addition yan. No? Medyo, it's more than cynical eh. No? It's more than a cynical calculation.
Ah.
Medyo bordering on stupidity. Kaya
Kaya nga po, di ba, maraming napipikon din dito sa galawan ni Imee. Di ba? Kasi kapatid niya yan eh. Kapatid mo yung presidente, tapos sumali ka dyan sa kampo ng kaitiman, no? Na yan yung bagong grupo ninyo, na minsan nang tinawag na adik yung kapatid mo. Mm. Minsan na din niyang pinagbantaan yung kapatid mo.
At yung tatay mo na nasa libingan ng bayani ay huhukayin niya at itapon niya sa West Philippine Sea. Ay parang wala lang sa'yo. Mm-mm. Kaya napaka-cynical, no? Self-interest lang ang iniisip ninyo kahit pa madurog na yung prinsipyo ninyo. Mm. Kaya tuloy ho natin to.
Ako yung presidente, medyo hindi ako masa, ma, matutuwa sa statement ni Toby Tiangco na campaign manager ng alyansa.
Mm. Isa pa yan.
Dahil eh lahat na lang uh, lahat na lang uh, banat binanat ko na eh. No, uh, drugs, no? Yung mga Duterte involved sa drugs at saka Pogo Syndicate, no? Yung mga Duterte ay uh, saksakan ng corrupt. Yung mga Duterte ay traitor sa bansa, pro-China. Tapos eh yung mga kandidato mo ay papayagan mong ma-endorse nung sinasabihan mo nun. Ito ay addition lang.
Mm.
Eh, tingin ko magagalit naman siguro siya. Di ba? Magagalit naman siguro siya. No? Sobra naman yon, di ba? Yung nagpapa-assassinate sa'yo, nagsabi niya assassinate ka, asawa mo, pinsan mo.
Mm.
No? Yung sinasabi mo na sobrang corrupt, no? Sobrang uh, uh, ang daming pinapatay sa kanyang tokhang, pinalitan yung mga drug lords at saka pogo lords, ang sarili niya mga drug lords, tapos sobrang uh, kurakot, no? Et cetera, et cetera, no? Ay, tapos eh, ganyan ang sasabihin, addition lang naman yan, no? Uh, kinatay mo na ng husto itong mga Duterte. Tapos itong mga Duterte, kinatay ka na ng husto. Tapos, ang paliwanag ng iyong campaign manager, it's just addition. No? Tapos yung kandidato mo, katulad ni Camille, paano si Imee kasi medyo sinipa na nila eh.
Mm.
Inuulit ko, hindi umalis si Imee, sinipa siya. Hindi katulad ng sinasabi ng iba dyan. Ito si Camille ay iba to. No? Kaya uh, talaga magagalit ka kung nagpa-endorse ka, nagpa-endorse yung kandidato mo na yan sa iyong mortal na kaaway na gusto kang ipa-assassinate at saka asawa mo.
Mm. Tama.
Yung, yung alam mo na masama, tapos sinusuportahan mo pa rin by denying it. Iba yun eh. Ang tawag doon ay evil.
<laughs> Marami yung ganyan eh, no? May mga grupong ganyan. Mm-mm. May mga grupong ganyan, mga kaibigan. Kahit na alam nilang marami ng ginawang kabulastugan, aba, pinagtatanggol pa rin. Pinagtatanggol pa rin. Mm-mm. Sobrang panatiko.
Siyempre, uh, dahil tumawid na siya sa isang ilog, dati kasi nasa lupa siya. Dati namamangka sa dalawang ilog, tapos namangka sa lupa, tapos ngayon namama, sumasagwan na siya sa isang ilog.
Imee Marcos. Imee Marcos.
Ang problema, yung ilog na sinasagwan niya, ang daming putik.
<laughs> Daming putik. Mm-mm. True, hindi lang kadiliman, hindi lang kaitiman, putik, no? Siguro basura pa, no?
No? Ang daming basura. No?
Mm.
Parang ilog. Parang yung kay Manny Villar, ito ay, ito ay sumasagwan sa ilog ng basura.
Mm. Ano naman yung ginagawa niya rito. Kaya hindi rin ganun kabilis yung pagsagwa niya. Dahil ang dami kasing basura at saka mga kung ano-ano pang mababaho na nandun
<laughs> Di ba? Tama naman eh. Kahit kung lumipat yan si Manang Imee sa kabila, malabo ho yan. Kasi yung iba dyan ayaw sa kanya eh. Di ba? Ayaw talaga sa kanya. Yan si Panelo, o si Honeylet, yung iba pa, yung mga anak ni dating Pangulong Duterte. Di po ba? Pero sinasabi ni yung mga alipores ni Duterte tulad ni Attorney Trixie na yung mga hindi pumapabor sa mga endorso ni Robin at ni Inday ay mga peke daw, mga pekeng D D S. Mm.
sa kuan, nandun sa ilog na yan. Ay siyempre, mababawasan naman siya dun sa silent majority na ayaw naman sa mga Duterte.
Tama.
So, lalo na, posible, mismo doon sa base niya sa Ilocos. No? Dahil uh, siyempre, ay, si, si Imee na mismo nagsabi, pinagalitan daw siya ng mga matatanda na Ilocano, ba't mo inaaway ang kapatid mo? Medyo sa kultura kasi natin, parang uh, kung aawayin mo, huwag naman masyadong gawin public.
Mm.
In a way, ay pwede siya madagdagan dyan, pero baka malaki rin yung maibawas sa kanya.
Tama. Tama. Yun na nga mga kaibigan ba, sinasabi na natin na sarili mong kapatid tapos tinatraidor mo sa ngalan ng politika, tapos sasamahan mo. Iba talaga pagdating sa politika, no? Napaka-cynical talaga. Kaya eto mga kaibigan, no? Ano naman kaya ang masasabi ni Secretary Ronald Llamas dito sa bagong grupong itim, no? Ano kaya?
Team talaga ng mga budhi nitong dalawang ito. <laughs> Di ba? Pwede ganun eh. Pwersa ng kadiliman! Sabi nga ni P S Human Rights Lawyer. <laughs> Kaya sabi ko, sino gumawa nito? Parang hindi necessarily tulong kay Imee.
<laughs> Oo nga, no? Ang itim ng budi yung datingan eh. Ba't kasi itim? Hindi rin no nag-isip nito eh, no? <laughs>
<laughs> Bagay, may mga Duterte naman na bumabalot talaga kay Imee, katulad ni Honeylet, katulad ni Baste, Duterte, Panelo, et cetera.
Mm.
So, malay mo, baka talagang ginawa yan. Uh, kunyari, endorsement, pero uh, pagpapatuloy na pagpabagsak kay Imee.
Mm.
Oo, parang, parang witchcraft, di ba? Parang mga, mga bruha na nang, nang, nakukulam. Very cynical yung state.
Grabe, no? Nag-aalboroto na naman tong mga kampo ng kadiliman eh, at kaitiman eh. Kasi parang mangkukulam naman din kasi yung datingan eh, no? Ba't naman kasi dark, no? Yung tema nitong pag-endorso kay ano? <laughs> Kay Imee, mga kaibigan. <laughs> So yun mga kaibigan, no, eto. Mm-mm. Takot ba kayo na nahatak tong si Camille Villar? Mm-mm. Ulitin nga natin to mga kaibigan. Takot ba kayo? Sabi ko nga mga kaibigan, eh, kahit kunin na nila si Camille Villar, okay? Pati itong si Imee Marcos. Mm-mm, yan. Palakpakan at napunta ka na dyan sa kaitiman. Okay? Eh sa tingin ba ninyo mananalo po kaya itong dalawang to? Mm-mm. May pag-asa. Lahat naman may pag-asa po, di ba? Pero eh, pag nanalo itong dalawang to ay sure ball po ang boto ng mga to sa impeachment trial ni Inday ay malaking no. Kaya dahil dyan, no din dapat sa listahan ninyo, no, sa susunod na halalan. Okay mga kaibigan. So ano masasabi nyo patungkol dito? Comment down below. Again mga kaibigan, ha, huwag niyong kalimutan i-like at i-share ating mga video. Yes, maraming maraming salamat. Hanggang sa muli. Kita-kita ulit tayo mga kaibigan.